Yan, Oplan Kaayusan, Kapitolyo Homes, Barangay Bambang, Pasig City. Yan, si Kong Raman kasama ang H O A at si Caprodel ng Barangay Bambang. Morning. Tinanghali ako kahapon.
Oo nga. Nangawil ka na naman nata.
Morning, Kap.
Morning.
Ayan, Kapitolyo Homes, Barangay Bambang, Pasig City. Yan, dito na rin po ang ating Vice Mayor. Vice Mayor Dodot Jaworski. Again, dito po ito sa Kapitolyo Homes, Barangay Bambang, Pasig City. Ah, dito na si Vice Mayor Dodot. Kausap niya si Caprodel at saka yung President ng H O A dito sa Kapitolyo Homes, Barangay Bambang, Pasig City.
Babalik ulit ako. Kaya alam ng barbero mo rin ako ha. Malaki yan ha.
Ang ginagawa, nagpe-paint sila. Ah, painting na ano naman to, ng mga humps. Painting ng humps. Tapos, ayun, mga drainage clear. Declogging ng drainage. <laughs> Ano po, good morning po. <laughs> Ano, drainage declogging.
Naputol na yung abang niya, sabi ng matanda eh. Naputol na yung abang. Dito, pagka rito. Naputol. Ayun sabi ni, ni, ni Kuya, putol, naputol na yung ano niya, yung abang. Putol yung dila. Dila.
Ayan, ito po ang araw-araw na ginagawa ng mga opisyales ng Pasig City kasama si Mayor Vico Sotto, Vice Mayor Dodot, Kong Roman at ang City Council. Araw-araw po nila binibisita yung mga ginagawa sa mga barangay na Oplan Kaayusan at para malaman na din po kung ano-ano yung mga karagdagang kahilingan nila or mga dapat gawin sa kanilang mga nasasakupan. Uh, idulog po nila yung mga kahilingan nila sa lokal na pamahalaan at para ma-aksyonan po ito. Ayan. Ayan, dumating na po. Ay, shout out! Dumating na po ang ating Mayor Vico Sotto sa Oplan Kaayusan dito sa Kapitolyo Homes, Barangay Bangbang, Pasig City. Shout out to, Deloy.
Idol, shout out.
Ayan, sinalubong na po siya ng mga residente.
Morning, Engineer. <coughs> Yan, mag-start na mag-ikot. Eh, ma magiting po na S R T si Mark. Yan po. Bait po niyan. Napakabait pong tao niya. Sipag pa ho yan. Napakasipag pa ho niyan. Eh, Mark, good morning.
Opo, opo. Kausapin ko lang po sila. Morning! Morning po! Morning. Anong gagawin niyo dito?
Sa likod pa.
Good morning po. Good morning. Thank you, Mayor.
Yan. Sinalubong na ni Cap Rodel, si Mayor Vico.
Ay, oo. Ay, dito sa ano? Lala kung gising yun. Ano po?
Baka maganda ka pa ng ano, almusal.
Imposible, imposible hindi malaman ni Kap yun.
Ibang proseso po yun. Pag nag-deliver na po. Oo, okay lang po. Baka mamaya, may nagsabi na sa inyo, maniwala siya. Sigurado po ako doon. Sigurado. Kasi binabantayan namin yun. Medyo mahirap yung proseso, pero hindi naman natin makayanan. Oo, binabantayan namin yun, promise. Dito pala kayo. Ay, good morning po. Kumusta po? Morning, morning. Umaga. Kamusta? Kaya ata nakapag-aspalting baka may... Ay, salamat po. Ayun po, sige.
Mayor, dito po, malinis.
Oo.
Mayor, dito
Meron pa po ba?
Morning po.
Papakita po namin sa inyo mamaya doon. Yung clearing na, eh, one year, uh, one year na nakalipas.
Oh, alam na daw. Follow up na lang ha. Mga kailan kaya yun? Ito.
Kasi delikado na po eh, kasi wala kalong na yung ano.
Coordinate natin sa P L D T para ma-repair na nila yun.
Ayun, kausap na rin uh, ni Mayor Vico ang taga Meralco para dun sa mga dapat palitan na poste na sinasabi ng mga residente na delikado na daw.
Hindi nila basta matanggal kasi may pero ano,
Eh, sana makita nila yung linis natin.
Opo, opo. Oo. Okay na po kayo dito. Sobra. Asphalt team natin, magpatuloy lang kaya.
Ay, okay.
Hindi naman po, yung mga lubak lang. Kasi yung mga ganito, okay naman yan. So, yung mga lubak na ano yung
Morning, man.
Happy Fiesta! Kapit ka, fiesta na, bukas pa.
Uh, Sunday eh. Bukas ako na Sunday talaga eh.
Ano si Conchi?
Alis na.
Umalis na?
One, two, three. One more. One more. Yun. Salamat po. Thank you.
Press, Press, hindi po ako makapagtagal ha.
Send ko sa iyo, mama.
Eh, hawakan ko kasi.
Kim! Kim!
Sama-sama natin.